Si Dongslee T V. At saka may titirahin ako na isang tulonggis na si Manila Models Part two naman to. Wah! Ano Manila Models, ha? Ha? Nag, nag-file ka pa ng C O C? Ha? Ano sinabi mo na nag-file ka ng C O C? Ha? Kakalaba, uh, lalabanan mo ang fake news? Eh, ikaw na numero unong fake news eh, ha? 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 Ikaw ang number, numero, ikaw ang number one na fake news peddler, alam mo yon? Mm, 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 mm. Fake news peddler ka, ha? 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 Ano? Manila Models, kaya pa? Dati idol ko si Manila Models eh. Ha? Nagsimula yung nagkasama na sila yung yung anchor na yun na taga professor daw ko, no, nga yung basta yun nagkasama sila, hindi ko na idol to. Mm-hmm, pinitik-pitik ko na to, ano? Ha, Manila Models. Sinabi mo na, na lalabanan mo ang fake news, eh, ikaw nang number one fake news eh. Ha, ha, ha? Mm, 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 ikaw ang number one fake news, ha? Manila Models ka, ha? Ano? Ha? Ha? Nag-file ka ng pagkasenador, ha? Ha? Alam ko na mangungurakot ka lang doon, ha? Mangungurakot ka lang, ha? Ano? Ano Manila Models, ha? Ha? Oh, 'di ba kapag naging chairman, naging chairman ka ng isang komite, oh, magkano ang budget yun? Bilyon-bilyon. Oh, ano? Ah, ha? Mangungurakot ka lang din doon eh, ha? Nag nagmamalinis ka pa, kunyari fake news, pero mangungurakot ka lang, ha? Ah, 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 ah? Mangungurakot ka lang doon, Manila Models, alam namin, ha? Pa fake news, fake news ka pa. Ilabanan mo sarili mo, ikaw yung fake news, ha? Mm, mm, fake news kang ugok ka. Ano? Oh! Sandali lang po guys, ha? Ha? Mm, Manila Models ka, ha? Mm, tinatawag ako ng nanay ko, hayop ka. Mm, ano? Gusto mo pa? Ha? So, ikaw Manila Models, ha? Hmm? Mangungurakot ka lang sa Senado, ha? Ha? Mm. Dapat sa'yo pilpilin, ha? Sandali, ha? Kunin ko may pilpil ko. Sa'yo pilpil ko. Ay, saan yun? Saan yung pilpil ko, guys, ha? Ito na yun. <laughs> Surprise, Manila Models. <laughs> Anong gagawin ko sa'yo, ha? Ha? Yan, yan ang gagawin ko sa'yo, ha? So, yun lang. Ah, ano Manila Models, ha? Sentensyado ka na na yun, ha? Hmm? Ganito, oh. Hmm, ganito. Haha. Hmm. Ito, ganito. Ah, pak! Sentensyado si Manila Models. Haha. Pak! Pak! Sentensyado. Haha. So, what's up? Team Matalam. Tapos na. Ha.